Nagulat ang buong mundo sa pagsabog ng karahasan sa Israel sa gitnang silangan. Sa isang iglap, inilunsad ng mga Palestinong Hamas ang pag-atake na tinaguriang Al-Aqsa Storm noong ika siyete ng Oktubre twenty twenty-three. Mistulang pelikula ang pangyayari, halos limang libong mga rockets ang pinakawalan mula sa Gaza Strip sa timog ng Israel. Sinundan nito ng paglapag ng daan-daang mga paratroopers at glider troops mula sa ere. Kasabay nito ang pagsulong ng mga tangke at mga bulldozer na giniba ang border walls at saka pumasok ang libong mga sundalo sa Israel. Kahindik-hindik ang mga sumunod na mga pangyayari. Halos isang libo ang namatay na mga taga-Israel na karamihan ay mga sibilyan. Meron ding mga kinidnap at dinala sa border na ang hinala ng marami ay gagawing mga hostage para magdalawang isip ang Israel na umatake. Naghiganti agad ang Israel ng pagbomba sa mga military at utility buildings at assets ng mga Palestino. Tinatayang libo na rin ang mga namatay ng mga Palestino nitong mga nakaraang sunod-sunod na pag-atake ng Israel. Kailangan nating linawin na hindi giyera ng mga relihiyon ang nangyayaring kaguluhan. Bagamat mga Hudyo at mga Muslim ang mga sangkot dito, ang awayan at agawan sa Jerusalem at sa lugar ng Israel ay matagal ng agawan ng lupa. Sa totoo lang, panahon pa ito ng mga kwento sa Biblia. Natatandaan niyo ba ang istorya ni David at Goliath? Si David ay Israelita at si Goliath ay isang Palestino. Ito mismo ang away na nakikita natin ngayon. Kaya lang, baliktad na ang katauhan kasi mas malakas at mas makapangyarihan ang Israel kaysa sa mga Palestino ngayon. Panalangin na wala nang madagdag pang Pilipinong masugatan at mamatay at sana'y manaig ang panawagan na itigil ang putukan at mag-usap ang magkabilang panig sa gulong ito. Tanggapin man natin o hindi ng iba, ang ugat ng sigalot ay relihiyon. Sinabi na nang tahasan ni Presidente Marcos na sa nagaganap na digmaan, tayo'y kakampi sa Israel, ang bansang sinilangan ng Panginoong Hesukristo. Sa salitang Hebreo na gamit sa Israel, ang Hamas ay nangangahulugan ng karahasan. Ang mga nangyayari ngayon sa Israel ay nakapropesiya na sa lumang tipan ng Biblia. Ang nangungunang kalaban noon ng mga Israeli ay mga Philistines na nagtatangkang agawin ang lupaing ibinigay ng Diyos sa Israel. Ang mga Philistines ay kilala ngayon bilang Palestinians, kaya hanggang ngayon, nagpapatuloy ang pagtatangkang palayasin ng mga Israeli sa maliit na lupaing ibinigay ng Diyos. Sa matagal na panahon, naitaboy ang mga Israeli sa iba't ibang panig ng mundo pero kinasihan pa rin sila ng Diyos at nakabalik sa tinatawag na lupang pangako.
Ngunit sa kabila nito, lagi itong inaatake ng Palestinians na lagi rin namang nabibigo dahil ang kakampi ng mga Israel ay ang Diyos. Maliit na bansa ang Israel na nasa gitna ng mga hostile nations, pero ito'y malakas at laging panalo sa labanan. Patuloy nating ipanalangin ang bansang ito kahit pa kakampi nito ang Diyos. Ang mga Katolikong nananampalataya kay Kristo ay dapat magkaisa sa panalangin. Pero saan at paano nga bang nagsimula ang gyerang ito sa pagitan ng Israel at Palestine? Iba't ibang pagtatangka na ang ginawa upang magkaroon ng kapayapaan sa pagitan ng Israel at Palestine, subalit patuloy pa rin ang hidwaang ito. Upang maunawaan kung bakit nangyayari ito, balikan natin ang kasaysayan mula sa three thousand five hundred B C E o Before the Common Era o B C E o kilala sa mundo ng mga Kristiyano na Before Christ. Alamin natin ang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng teritoryong pinag-aagawan at tinatawag ng mga Kristiyano na Promised Land at kung saan nagmula ang mga Israelites at Palestinians. Bago mag thirty-five hundred B C E, nakaulat sa mga sinaunang mapa, archaeological records at kahit sa Biblia ng mga Kristiyano at Jewish, ang lupang dahilan ng hidwaan ng Israel at Palestine ay tinawag na dating lupain ng Canaan. Ang mga nakatira dito ay tinawag na Canaanites na pinaniniwalaang mga katutubo o iba't ibang pangkat etniko na nagbuhat sa iba't ibang lahi na may iba't ibang wika at kultura na maaaring may impluwensya mula sa Mesopotamia, Anatolia at Egypt. Pero ayon sa Book of Genesis ng Old Testament ng Hebrew Bible, ang Canaan ay ipinangalan mula kay Canaan na anak ni Ham at apo ni Noah. Itinuring si Canaan na ama ng mga Canaanites. Taong twentieth century B C E, sinakop ng Ehipto ang Canaan bilang kaharang sa mga superpowers noon na tulad ng Assyria, Hittite at Babylonia. Noong panahong ito, itinayo ng Egypt ang Gaza City bilang sentro ng kalakalan at administrasyon ng Egypt at Canaan. Dahil dito, umunlad ang Canaan at ang mga nakapaligid na syudad dito tulad ng Ashdod, Ashkelon, Ekron at Gath. Ayon sa ulat ng Britannica dot com, bago magtapos ang thirteenth century B C E, humina na ang Egypt sa Canaan sa pagpapalit mula sa Late Bronze patungong Early Iron Age, tinatayang twelve fifty B C E, pumasok ang mga Israelites sa Canaan. Nanirahan sila sa mga bundok nito at sa timog. Hindi ito nagustuhan ng mga Canaanite na noon ay namamahala ng malalakas na mga syudad sa rehiyon. Ayon sa mga historiador, maaaring tingnan ang dalawang bersyon kung saan nagmula ang mga Israelites. Una ay ang kwento ng Exodus ng Bible kung saan ang mga Israelites ay grupo ng mga alipin sa Egypt na sumasamba kay Yahweh. Sila ay mga inapo ni Jacob, na apo ni Abraham. Tinulungan silang makalaya ni Moses at pumunta sila sa Canaan dahil sa kanilang paniniwala na ito ang Promised Land o ang ipinangakong lupa kay Abraham ng Panginoon. Ang isa pang teorya na pinagmula ng Israelites ay ang mga mahihirap na Canaanites na malayo sa Gaza.
Ayon sa mga arkeologo, maaaring nagmula rin ang mga Israelites sa Canaan dahil malayo sa impluwensya ng Egypt, nakapagbuo sila ng sariling relihiyon na naniniwala kay Yahweh. Sa panahong ito, ang Canaan ay sakop pa din ng Egypt at ang mga Israelites ay hindi pa ganoon karami at nanatiling nomads o mga tribong walang permanenteng tirahan. Makaraan ng isang daang taon, twelfth century B C E, may mga nakilala sa Aegean Sea at Mediterranean Sea na mga manlulusob na tinawag na Sea Peoples at kasama dito ang tribong Peleset o Philistines. Ang mga Peleset ay malalakas at magagaling na mandirigma na karamihan ay mga lalaki na nanggaling sa Crete ng Greece. Nasakop nila ang Gaza at mga mauunlad na syudad sa Canaan at naitaboy ang mga Egyptians. Ang mga nasakop nilang lugar ay tinawag nilang Philistia. Nang lumaon ay nag-asawa ng mga Canaanites at ang mga kanilang naging inapo o descendants ang tinawag na Philistines. Dahil natalo ng Peleset ang mga Egyptians at mababait sila sa mga Canaanites, dumami ang mga tribong sumasamba kay Yahweh kaya dumami din ang mga Israelites. Sa maikling panahon, nagkaroon ng kapayapaan at kaayusan sa Canaan at ang Philistia ang naging pinakaunlad na lugar sa rehiyon ng Asya. Sumasamba na ang mga Israelites kay Yahweh pero wala pang Judaismo noong panahong iyon. Dahil umuunlad ang Philistine at dahil wala na ang mga Egyptian sa Canaan, patuloy na dumarami ang mga Israelites. Ayon sa Biblia, dahil Canaan ang ipinangakong lupa, nang mamatay si Moses, si Joshua ang namuno sa mga Israelites sa pagsakop nila sa Canaan na mababasa ito sa Deuteronomy chapter thirty-one verse one hanggang verse eight at chapter thirty-four verse nine. Si Joshua na isang Hebrew leader ang namuno sa pagsakop sa Canaan at ipinamahagi ito sa labing dalawang tribo. Ang pangalan ng mga tribo ay pangalan ng mga kaapu-apuhan ni Noah ay nakasulat sa Deuteronomy chapter twenty-seven verse twelve hanggang verse thirteen. Ang labing dalawang tribo ay tinawag na Simeon, Levi, Judah, Issachar, Jose, Benjamin, Ruben, Gad, Aser, Zebulon, Dan at Neptali. Mababasa ang kwento ni Joshua sa Lumang Tipan, Aklat ni Joshua. Noong panahong ito, Aramaic pa ang wika ng mga Israelites at hindi pa Hebrew. Dahil nais nilang maging malakas, nagkaisa ang labing dalawang tribo, ang tinawag nila itong Kingdom of Israel. Ang unang hari nito ay si King Saul, pagkatapos ay si King David. Ayon sa mga scholar na pinag-aaralan ang mga kwento sa Biblia, umabot sa dalawang siglo bago tuluyang nasakop ng mga Israelites ang Canaan sa pamumuno ni Haring David noong tenth century B C E. Sa ilalim ng pamumuno ni Haring David, nagapi ng Israelites ang Philistine kasabay sa pagkagapi sa mga Canaanites at pinamumunuan ang Jerusalem at naging bayan na ito ng Israel.